Ang present na structure at disenyo ng ating ekonomiya ay nag-aalaga ng mga parasitikong mga elite na wala sa produksyon, kundi nandun sa mga simpleng rentier activity at yang mga neoliberal policies na yan, yan ang kanilang pinagkakakitaan kahit hindi sila naglilikha ng yaman, kahit hindi sila nagpo-produce ng ating mga pangangailangan, mga bilyonaryo na tulad ni Manny Villar na kumikita lamang sa land grabbing at yung pag-develop ng mga real estate projects na inaagawan ng lupa ang mga magsasaka. Sa pamamagitan halimbawa ng mga privatization, hindi sila naglilikha ng ating pangangailangan. Ang ginagawa nila, itong mga bilyonaryong ito, kumikita lamang sa pamamagitan ng pagpa-privatize ng airport, ng ating mga daanan, ng ating mga toll gate, ng ating mga tubig. Yang neoliberal policies na yan, yan ay nag-aalaga sa mga parasitikong elite na dapat hindi ganyan ang ating ekonomiya. Dapat ang ekonomiya natin nakasandig sa produksyon at modernisasyon.